So dahil nga wala akong pig drinker, uh, ito, mo, ito yung lagayan ko ng tubig sa aking mga piglet. Ito yung gamit kong feed sa aking mga piglet, no? Uh, dahil nga nakitaan ko sila ngayon na naghahanap na sila ng makakain. So, ito, uh, papakainin natin. Buksan ko lang, mga kadiskarte. So, ito mga kadiskarte, nakuha lang tayo konti. Isang ganyan lang. Tingnan natin kung nakakain na sila. So, yan dyan. Nilinisan ko na rin yan. Yan. Natakot pa sila. Tapos yung iba. So, ayan. So, yung iba andoon pa mga kadiskarte. Di pa nila alam. Yung iba dito. Ito yung gamit kong brand ngayon. So, yung iba mga kadiskarte, ayan o. Kain na. Yung iba andoon pa. Maya, maya mga kadiskarte, pakainin na rin natin yung nanay. Si mama, si Sor, pakainin na rin natin. So, ayan yung iba. Yung iba mga kadiskarte, oh. Kumakain na. Yung iba andoon pa. Andoon pa, nagagala pa. Yan na, mayroon nang lumapit. So, ayan, yung isa lumapit na. So, pakainin ko muna mga kadiskarte si Sor kasi nanghihingi na rin, ah. So, ayun, binalikan na nga nila yung pagkain nila. Tapos yung iba, andoon na sa tubigan. Yung iba, nakahiga na. Tapos yung iba, andito pa sa gilid. Tapos si Sor, nagsasaid. Nagsasaid pa, dinidilaan niya pa yung kainan niya doon. Tapos yung iba, yung isa, nainom, umiinom na doon. Yung iba, nakahiga na. Itong iba dito naman.
So, ito nga yung tubigan nila. Tapos, doon yung kainan nila. So, uh, may nagtanong po sa akin, uh, shout out kay Sis Lynn from Dino. Ang tanong niya po sa akin ay kung kailan daw ba ako nag-uumpisa magpainom ng tubig sa aking mga piglet, no? Ang tanong ko po ay, uh, ang sagot ko po ay kung kailan ako magpakain sa kanila, sa mga piglet, doon din po ako magpapainom ng tubig. So, katulad yan ngayon, kanina nga, naglagay ako ng feeds dyan. Tapos, dito din sa gilid, dyan din sa gilid, dito po yung tubigan nila. So, yun lang po. Kung kailan ako magbibigay na ng pagkain sa mga piglet, katulad niyan ngayon, thirteen days old sila, no, ah, nagpakain na ako sa kanila. Tapos, pinapainom ko na rin sila ng tubig. So, ayan po yung tubigan nila po. So, yan po, malinis na po yan. Nililinisan ko na po yan.
Sa hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe na po. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po.